Magandang umaga po sa atin lahat. Araw po ngayon ng Sabado. <laughs> Sabado, ha? At andito naman po si Professor Tonton Contreras na hindi nakapag-live kahapon <laughs> sapagkat ang dami ko pong ginawa kahapon. Ang dami, busy-busy po ako kahapon mula sa paghahatid sundo sa apo ko, sa pagpo-follow up ng mga papeles. Ang dami ko pong ginawa kahapon. Pasensya na po at may mga inattendan pa tayo ng mga necrological rites kahapon. Kasi meron po tayong kasamahan dati na yumao na. Okay, so pag-usapan natin ngayon itong investigasyon pa rin tungkol sa mga flood control projects. At kasabay na rin dito yung mga galit ng mga mamamayan. Nakita naman natin na nung isang araw ay pinagbabato na naman ng mga demonstrator, pinagbato na demonstrator yung gate ng business nilang mag-asawang Discaya. At nakita din natin na recently, pati yung Senado, pati yata yung Senado ba o yung DPWH ay talagang galit na ang mga tao. Galit ang tao, pero nakikita nga natin na andun pa rin yung reminder mula sa Pangulo at maging kay Mayor Vico na hindi natin gamitin ang galit natin at sa paglabag ng batas. May nakita ako na post ng isang kaibigan na dapat di ba naman daw sa pag-express ng ating galit ay tayo ay kailangan pang turuan kung ano. Ako, ang linya ko naman doon, abay, okay lang naman, kaya lang meron tayong mga batas. Alalahanin ninyo, kung walang batas, so sige, express mo yung galit mo, mangjombag ka, mangtapon ka ng putik, pero may batas. Kung gagawin mo yan, abay, di handa kang masacrifice ang iyong kalayaan kasi baka mauna ka pang makulong kaysa doon sa mga gusto mong sampahan ng demanda. Di ba, minsan ganun tayo eh. Sa galit natin, hindi natin naiisip na yung gusto nating ipakulong, gusto nating maparusahan, tayo pa mauna. Kunyari, ang mga ginagawa natin na paglabag sa mga regulasyon at yung karapatan nating mayapang mag-demonstrate ay inaabuso natin. Sapagkat hindi naman nagsasabi na bawal mag-demonstrate. Pwede naman tayong doon sa harap mag-rally, maglagay ng mga placards, fine. At dapat may permit yan, di ba? Pero kung tatapunan mo na ng kung anong putik, etc., that is already a violation of the law. So kung gagawin mo yan, ay di fine. Karapatan mo na labagin ang batas. Pero kapag ang batas naman ang mauna sa'yo, ay patay ka. So yun yung hindi naintindihan ng mga mamamayan natin eh. Na parang, okay, parang galit ka, o sige, sampalin mo, upakan mo, pero nalilimutan na may mga batas tayo. Ganon din naman itong mga pagpapahiya sa mga Ano, mga tao. Yung shaming. Nalilimutan na may mabatas tayo ng libel at cyber libel. So, nauna ka pang maparusahan, di ba? Bago pa maparusahan yung mga gusto mong, yung mga hinihiya mo. At saka hindi ko rin magustuhan, alam mo, lalo na ito, paulit-ulit kong sasabihin, yung bullying. Alam mo, ako, yung lalo na yung fat shaming, yung body shaming, na ano naman ang kaugnayan sa pangungurakot doon sa walang bewang yung isang tao. Di ba? Di ba ka dyan pagdidiskitahan mo? Kaya tayo walang nararating eh. Kasi ang inuuna natin yung mga ganyan eh, sa galit natin, napapansin natin yung mga ganyan. Imagine, at pati yung mga anak ng mga Discaya, these are minors. You have to understand, they might be benefiting from the corruption, alleged corruption of their parents, but it's not their fault. Hindi naman yan nakakapamilya ng magulang nila. Siyempre, kung rangya ang binibigyan ng magulang nila, hindi naman nila tatanggihan yan. Kasi unang-una, baka hindi nila alam kung ano yung, they don't have still the proper faculty to understand the things around them. For them, mayaman lang ang lolo, ang nanay at tatay nila. So, madaming kotse. So, huwag nating isama doon yung mga picture na pati ba naman yung mga bata ay sinama. Doon naman ako na, ano, lalo ako malambot ang puso ko sa mga ganyan. You don't have to include them. Now, kung kasama, kung adult na yung anak at kasama na doon sa pangungulimbat, ay pwede. Kung kasama na sila mismo sa nagdedesisyon, alam na nila, tinutolerate nila, di ba? Then that's something that is different. But again, there are rules. You can criticize the act of corruption, but pati ba naman bewang pupunahin mo? Bewang prinsesa ng mga bewang, di ba? Tapos ipagyayabang pa. May mga pinag-aralan pa tong mga to, hindi ba? Ang iba diyan, profesor pa ng UP o ng Ateneo o ng La Salle, di ba? <laughs> So, this is something that we need to reflect on as a people. Nauubos ang oras natin sa mga ganyan. Ganon din itong mga investigasyon sa Senado at sa Kongreso. Di ba pinaliwanag ko na hanggang in aid of legislation lang naman yung mga yan, pero nag-grandstand sila. Tama-tama si Tito Sotto nung in-interview ni Christian Esguerra, ay sinasabi niya, in aid of legislation yan. Dapat magpatungo yan sa isang, katulad ng sinasabi ko ng isang araw, si Lordan Suan, di ba, na merong, pasensya na kung merong background na ingay ha, nasa public place ako. Na ano, na si Lordan Suan ay merong sinasabi na, oh, ito kulang to, ito nakita natin na yung palang mga body niyan talagang totoong pwede naman palang contractor. So palitan natin ng batas. Mga ganong klase ng ano, yung mga nag-accredit ng mga contractors. Eh, nakalagay pala sa batas dapat nasa industry din sila. Ay natural, may kasamang contractor yan. So therefore, these are the things that need to be the focus of Congress.
Yung mga investigasyon na yan in aid of legislation. At saka tayo, para tayong, every time there is a controversy, ganito ang ritual. Magagalit ang mga tao. Magmi-meme. Kukulapulan ng kung ano-anong mga pintas ang mga involved. Mag-iimbestigasyon sa Senado at saka sa House. Tapos, ayun, mamamatay ang issue. Huwag nating hayaang mamatay ang issue na ito. Ito ay isang dapat ay masampulan na. Dapat kasuhan na ang dapat kasuhan. Hindi yung, at saka kasuhan kung sino yung kasuhan, mag-start ka with the big fish. Huwag yung mga maliliit na tao lang. Huwag yung mga wala naman choice. Kasi may nakausap akong contractor eh. Sabi naman isang contractor, ang magagawa niya kung siya hinihinga ng suhol? Di ba? Sabi niya gusto niyang mabuhay. Gusto niya marami siyang pinapakain. Gusto niyang mag-business ng matino. Tapos ang gagawin eh, talagang nandoon ang kalakaran. Sa DPWH na lang, meron na kaagad, ano, bago makakuha ng kontrata, meron na sa DPWH, meron ng, ano, meron ng parang kaagad, eh, meron na agad suhol sa congressman, sa mayor. So, you know, sa totoo lang ako, hindi, I have no love lost for corrupt contractors. But you have to understand, these people are in a political economy that they live in a business that if they are so prude and proper, mawawalan, hindi sila mabibigyan ng kontrata. Gagawa lang sila ng mga bahay yun. Yung mga housing, yung mga kinukontrata mo para mag-ayos ng yung bahay, magpagawa ka ng bahay, yun ang kanilang mga kontrata. Pero yung mga big ticket projects ng gobyerno, hindi ka daw, sabihin ko, usap contractor, hindi ka makakakuha niyan sapagkat yan ay may standard na. So, sino ngayon nagpasimuno niya? Hanggang sa nagnaknak na, nag-fester na, na parang nakagawian na rin ng mga contractors. Hindi ko in-excuse sa mga contractor. Ang ano ko, we start with where the premise is, which is government. Hindi naman magkakameron lakas ng loob yung mga yan eh, kung ang gobyerno matino. Kung wala kang congressman at senador, na sa pangangampanya pa lang, hihingan na sa'yo ng pera. Para pag nakaupo na sila, meron ka ng secure na insurance doon, di ba? Oh, tapos, uupo pa lang yan, magbibigay ka na ngayon ng parang kontribusyon sa kanila. <laughs> You know, mga ayuda. Ang ayudahan mo yung senador, yung congressman. Di ba? Tapos ang DPWH, ganun din ginagawa. So, you know, I think we should start with those who are accountable to government. We should include the contractors, pero wag nating ubusin ang oras natin dyan. Ang ating inuupakan ng husto, ang mga Discaya, ang mga kung sino man, yung mga Wawao. Okay, upakan natin yung mga yan. Ang inuupakan pati natin, mga anak nila, na pati yung mga walang kasalanan mga bata, eh, sinasama natin sa picture. Mali na yon. Pero huwag natin kalimutan yung mga congressman at senador.
At yung mga taga-DPWH. Kasi sila yung inatasan. Sila naman yung nanumpa sa batas eh. Sa konstitusyon ay itutupad, susunod sila sa batas. At dapat may sinasampulan na agad-agad eh. Ang COMELEC, ang Commission on Elections, I think should do something about this. Kaya nga medyo ako nung una, parang sabi ko, ba't naman to si Chairman Garcia inuuna mga kontraktor na nag-contribute? Ang dapat inuuna yung kandidato. Sila yung tumanggap eh. Eh kung hindi nila tinanggap, di walang mabibigay. Hindi ba? Eh kahit naman anong bigay sa'yo eh. Kung hindi mo tatanggapin, walang mangyayari. Ang tatay ko, auditor. Nag-retire, na mahirap kami. Bakit? Hindi siya tumatanggap. Hanggang sa ginagawa na siya pa yung ginagawa ng kwento. My father retired from the Commission on Audits, a poor person. Eh kung sana kurap ang tatay ko, di ang yaman-yaman sana natin. Kung ano-ano mga binibigay sa kanyang mga offer. Pag matino ka, hindi mo tatanggapin. Kung si Chiz Escudero, alam niya ang batas, nung nagbigay ng 30 million sa kanya si Lubiano, pare, mali yan. Masama yan. Hindi yan tama sa batas. Hindi ba dapat ang meron dito kung sino yung tatakbo, dapat yun ang sasabi na hindi pwede. Baka mali yan. So dapat kung ako ang Commission on Election, sa halip na pag-abalahan nyo ng maunang kontraktor, unahin nyo yung mga politiko. Sampulan nyo si Chiz Escudero, sampulan nyo si Joel Villanueva. Di ba? Yan dapat ang inuuna. Si Chiz Escudero, 30 million ang tinanggap, hindi naman niya itinanggi. Si Lubiano, hindi naman niya itinanggi na nagbigay siya. At hindi niya tinanggi na during the time na nagbigay siya, meron siyang kontrata sa gobyerno. Eh ano pa ang Section 95 ng Omnibus Election Code na nagsasabi na bawal yan? Kailangan pa bang patunayan? Kailangan pa bang litisin? Well, of course, lilitisin mo. Sasampan mo ng kaso. Pero ano pa ang duda dito? Ano pa palusot? Sasabihin, ay, dinonate ko naman yan dahil gamit ko sarili kong pera. Eh, hindi naman nakalagay sa batas na exemption yun. Nakalagay natural or juridical person. Basta may kontrata ka, ikaw yung may kontrata. Kay kumpanya mo yan, ikaw ang tao, ikaw yung kinatawan ng kumpanya mo. Natural person ka. Hindi na yun ini-exempt ang kandidato sapagkat nakalagay doon sa huling paragraph ng Section 95, ang sino mang nagtanggap ay paparusahan din ng isang taon hanggang 6 na taong pagkakakulong at perpetual disqualification from holding public office. Di ba? Hindi na kailangan imbestigahan. Andyan na yan eh. Sasampan mo na lang ng kaso. Si Joel Villanueva, gano'n din, tumanggap din sa isang kontraktor. Eh kaya lang yung kontraktor yata yun, hindi naman sa flood control. Pero ganoon pa man, ito ay bawal. Di ba? Senate President ito at Senate Majority Floor Leader. Sampulan agad yung mga yan. Ganon din yung mga nasa Congress, nasa House of Representatives. Kung sino man dyan ang merong kinalaman sa mga korupsyon na nangyari. Panagutin, katulad ni Zaldy Co, may mga alegasyon, edi bigya, imbestigahan. Hindi ba?
Sampa ng kaso sa Ethics Committee. Kasi yun naman kila Zaldy Co naman, ang ano naman kasi sa kila Zaldy Co, yung malabo yung batas na sinasabi, meron na, yung pag-insert mo, <laughs> wala ka namang kalakalan niya sa Kongreso. So the insertion itself is not the crime. The crime is needs to be investigated. Kaya yun yung medyo masalimuot doon sa mga nag insert. Kasi parang okay, mismo nga si Toby Tiangco eh, inaakusang nag-insert doon sa Navotas eh, bagamat tinatanggi niya. So, the mere act of facilitating or enabling, inserting a budget in Congress so that your constituents can benefit, quote unquote, is not criminal. <laughs> 'Di ba? If at all, the question is about ethics, di ba? Pero di dalhin mo sa ethics committee ng House, pero hindi criminal case yun. Ah, hindi yun pinagbabawal ng batas. Ang pinagbabawal, yung ikaw mismo ay nangurakot mula doon sa in-insert mo. Ayun ay kailangan mong patunayan. So when you say billions have been inserted by Zaldy Co and these are sa Ako Bicol, then that's not a crime. What is the crime is when it will be proven that they have personally benefited from it. Ganun yun. At yun ay dapat patunayan. Diba? Dito sa ganun din yung insertion na ginawa ni Chiz Escudero at saka ni Di Umano ay na pumunta pa nga siya sa House. Again, it's not, it may be unethical, but it is not criminal. So, yun, pwede nating sabihin na, oh, sige, imbestigahan. Pero sa at na, right now, we could not say na kasuhan. Imbestigahan. Sila-sila dapat mag-imbestiga. Pero, yung mga dapat ng kasuhan katulad ni Chiz at saka ni Joel, klaro sa Omnibus Election Code na kapag ikaw ay tumanggap ng kontribusyon sa isang kontraktor may kontrata sa gobyerno, you violate the law and you are liable for 1 year to 6 years of imprisonment and perpetual disqualification from holding public service, a public office. So yun. So, nandun na ako, kasuhan natin ang mga kontraktor sapagkat sila naman ay naglabag din ng batas. Pero, Panginoon ko naman, yun namang mga magsimula tayo, kasuhan na natin yung mga politiko din at magsimula tayo dito sa obvious na obvious, si Chiz at si Joel. Let us show, tatama na tong magbigay naman tayo ng inspiration sa mga tao na nawawala na ng pag-asa, na walang mangyayari sa ating bayan. At ang inspiration sa pamamagitan ng pag-seriously to act and file complaints and cases wherever. Otherwise, maubos na naman ating panahon dito para na naman tong damit na nadumihan, lalabhan, isusuot uli, damit, nalabhan, o damihan, lalabhan uli, isusuot uli, ikot-ikot. Wala na tayong ginawa kundi ganito every time there is a major, major, major crisis like this of corruption.
Anong gagawin naman doon sa mga mapapatunayan? May mga parusa naman yan. Eh, sabi ni Senator Bato, ibalik daw ang parusang kamatayan. Galit na ang tao kahapon nga doon sa survey ng, although hindi naman sa scientific, sa radyo, nakikinig ako. Eh, aba, eh, 91% ang pabor sa ibalik ang death penalty sa plunder eh. Ako personally, hindi ako pabor na ibalik. Kasi sa akin, hindi naman punishment, hindi naman tama yung patayin mo yung tao eh. Parusahan mo siya. Pagdusahin mo siya sa loob ng kulungan. Para magkaroon pa siya ng serbisyo sa bayan. Diba? Kung ano man yung kanyang gawin, pagtikahin mo para siya ay magkaroon ng malinaw na responsibilidad at yung managot siya. Kasi kung ganun, hindi yan matututo. Pero kung patayin mo yan, okay, sabi nila matatakot, pero marami ng scientific study nagsasabi, doesn't work that way. <laughs> But, you know, difference of opinion, I don't believe in the death penalty. But for me, what is more important is the certainty na kakasuhan sila at certainty na mapaparusahan sila. And definitely that certainty could not be done if hindi tayo, puro lang tayo satsat, puro tayo investigasyon, puro tayo galit, puro tayo meme, na pati mga anak na wala namang kinalaman ay ating tinutuya sa social media. Hindi tayo makakaahon pag ganyan. Puro lang pag inilabas mo lang galit mo at doon sa nagsasabi na bakit pinipigilan yung galit namin. Hindi namin pinipigilan yan. I-transform natin yan into something more meaningful by demanding that people should be hold to court. At bantayan natin. Hindi yung porket nakapag-hamain ka na, nakapag-rant ka na. O, tapos na. Ang iba gusto pang tularan ng Indonesia. Are you serious? Talaga ba? Gusto niyo bang tumulad sa Indonesia? Sigurado ba kayo na kaya niyong i-handle ang ganong klase ng violence? Di ba? Eh, wala na nga kayong ginawa kundi mag-spend ng time sa inyong mga, ano eh, sa inyong mga vlogs eh, at mag-spend ng time sa inyong mga tweets sa social media. Diyos ko, itong mga kabataan nga, magde-demonstrate, eh, pag mainit nga lang, eh, ayaw mainitan eh. Di ba? Saan ka pa magde-demonstrate? Diyos ko, magde-demonstrate, eh, kung mainit, ayaw na nga pumasok. Di ba? Pag maulan, eh, ayan, puro cancel ng classes. Di ba? Ang importante dito, kalampagin natin ang gobyerno para kumilos at kasuhan ang dapat kasuhan. So, Commission on Elections, George, Erwin Garcia, naman, baka naman simulan mo nang kailangan sampahan si Chiz at saka si Joel nang hindi natularan. Pag yan ay ginawa at nakulong yan dalawang yan, then it's going to really send a signal.
That we are really serious. Kasi hindi na issue ito ng nakinabang ba sila sa pera eh. Kasi yun, kailangan mo pang, yung mga kaso katulad ni Zaldy Co, yung insertion, ba, ethical issue yan, pero para mapatunayan mo sila ay criminal, nagka-commit ng criminal act, kailangan patunayan mo na meron silang kinurakot doon sa in-insert nila. Eh, yan ay subject pa ng ebidensya. Matagal na proseso yan. Pero itong ginawa ni Joel at ginawa ni Chiz na tumanggap ng pera sa kontraktor, that is an open shut case. Because it's the law itself that says it's masama yan. Eh, ayan ang patunay. Sa SOCE. Mismo SOCE nila, naandun ang pangalan. Pangalawa, kay Chiz, inamin niya. Inamin ni Lubiano at inamin din niya. Of course, si Joel, wala pang inaamin. Nagdrama lang. Pero yung pagdadrama naman ni Joel Villanueva, yun ay nangyari noon pa. Ito ay fact check naman yung kanyang nakikita natin na viral na siya ay nagdadrama, nagagaganyan doon at umiikot pa yung ano, yung lectern ba yun sa Senado. Yun ay nangyari noon pa, hindi yun ngayon. Fact check naman kung magalit tayo pero i-base natin sa facts. Yun ay hindi ngayon nangyari. Nangyari po yun kasi paano ko nalaman? Kasi nasa background sa Angara, si Sonny Angara, eh si Sonny Angara wala na sa Senado ngayon. Siya po ay secretary, DepEd secretary na. So sige, kasuhan ang dapat kasuhan. And I think the best way is to start with Chiz and Joel. Lalo na si Chiz. Kapag may ebidensya, inamin niya, inamin ni Lubiano. Ano pa ang dapat imbestigahan? Comelec Chair George Erwin Garcia. Okay. Sana, pasensya na uli at ako hindi nakapag-live kahapon pero bumawi naman po ako <laughs> ngayon. Pasensya na. Sa Lunes ulit tayo magkita-kita, weekend ngayon, mamaya, Sabado ngayon, hanggang bukas, magpahinga tayo after. Sige. Sana nakapagturo ko sa inyong kaisipan, na sa mga puso at napabago ang mga pananaw sa buhay, lalo-lalo na sa usapang politikal. Dahil sabi sa akin ng La Salle, teach mind, touch heart, and transform lives. At sana nakapagsilbi ako sa bayan dahil sabi sa akin ng UP, serve the people. Sige na. Ingat-ingat po tayo lagi. Ingat sa kalusugan. Be happy. I-transform yung mga galit na yun into something positive. Okay? Lagi sinasabi, UP naming mahal, animo po La Salle. Bye for now. See you Monday!